Kung ayaw mong magkaroon ng sakit sa colon, ito ang pinaka-the best na pagkain na dapat mong kainin. Bawang. Napakasimple, di ba? Nasa kusina mo nga lang yan. Ang bawang kasi ay may taglay allicin, isang natural compound na may antibacterial, antifungal at antiviral properties na tumutulong sa pag-flush ng toxins sa katawan at sumusuporta sa liver at colon natin. Pwedeng-pwede magamit for natural internal cleansing. Pinapalakas din nito ang immune system habang nilalabanan ang mga pathogens sa bituka. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pag-inom o pagkain ng bawang ay nakatutulong sa pag-regulate ng blood pressure, cholesterol at digestion. Meron din itong antioxidants na lumalaban sa oxidative stress na nagdudulot ng implikasyon sa colon at nagiging sanhi ng colon-related illnesses. Pwede mo itong ihalo sa mga pagkaing lulutuin mo. Pwede ka ring kumain ng isang clove ng bawang araw-araw o di kaya durugin ito, ihalo sa butter at gawing toast. Kaya kung gusto mong maiwasan ang mga sakit na may kaugnayan sa colon mo, kumain ka ng bawang, may benefits pa gaya ng internal cleansing. Cleanse, look better, feel younger.